Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel lalaki.
Ngayon, eleven ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Benito ng Nursia. Kamusta? Si San Benito ng Nursia, ipinanganak noong mga taong four hundred eighty sa Nursia, Italia, ay kinikilala bilang ama ng monastisismo sa kanluran at tagapagtatag ng Orden ng mga Benediktino. Siya ay pinakakilala sa pagsulat ng Regla ni San Benito, isang gabay para sa buhay monastiko na binibigyang diin ang panalangin, trabaho at pamumuhay sa komunidad. Ay ang regulang ito ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa pag-unlad ng monastisismo sa Europa at patuloy na ginagamit ng maraming komunidad monastiko hanggang ngayon. Si Benito ay nag-aral sa Roma noong kabataan niya, ngunit agad siyang nadismaya sa buhay ng lungsod at sa mababang moralidad ng kanyang mga kapanahon. Pinili niyang manirahan sa isang kuweba sa Subiaco upang mamuhay bilang isang ermitanyo. Ang kanyang reputasyon para sa kabanalan ay nakakuha ng maraming mga alagad, at sa huli, nagtayo siya ng maraming monasteryo. Ang pinakakilala sa lahat ay ang Monte Cassino, na itinatag noong mga taong five hundred twenty-nine. Ipinagtanggol ni San Benito ang balanseng buhay ng panalangin at trabaho na sinasagisag ng kanyang moto na ora et labora, manalangin at magtrabaho. Binibigyang diin din niya ang kahalagahan ng pagsunod, kababaang loob, at pagkakawang gawa sa buhay komunidad. Pumanaw siya noong Marso twenty-one, five forty-seven, ngunit ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing Hulyo eleven sa modernong kalendaryong liturhiko. Si San Benito ay patron ng Europa at ng mga inhinyero. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Benito ng Nursia. O San Benito, ama ng mga monghe at modelo ng buhay Kristiyano, ikaw na nag-alay ng iyong buhay sa panalangin, at trabaho at pagkakawang gawa, hinihiling namin ang iyong pamamagitan sa harap ng aming Panginoon. Tulungan mo kaming sundan ang iyong halimbawa ng kababaang loob at debosyon. Hanapin ang Diyos sa lahat ng aming mga gawain at mamuhay ng may pagkakaisa kasama ang aming mga kapatid. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy sa pananampalataya, kahit sa harap ng mga pagsubok, at magtrabaho para sa kabutihan ng simbahan at ng lipunan. San Benito ng Nursia, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa landas patungo sa kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.